Yan mga idol, ito nga pala yung unang hagis natin. Dala ang gamit natin dito, si Pai Carlo ang maghahagis ngayon. Yan, tingnan natin kung may huli dito.
Dito, dito, dito. Ay, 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 sa buka na. Ay, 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 hagisan mo na.
Dami oh. Dami na ano? Hindi yung tubig.
Oh, grabe. Dami.
Ang dala natin.
Ano? Puno pa rin.
Dami na ano?
Dami.
Helmet. Helmet natin.
Sobrang daming isda.
Ang dami.
Ang laki oh.
Kapal eh. Kapal.
Yeah.
Maliit lang kasi yung dala natin. Sayang. Sunod, magbaon tayo ng mas malaking dala. Lambat.
Gutom eh. Sobrang daming isda eh.
Mahirap yung dala.
Nakaramdam kasi yan, mga yan. Kaya ano, takbuhan.
Dito oh.
Dami. Oh.
Oh.
Yung mga magandang pandaing yan.
Maliliit tuloy yan natira eh. Nakaramdam sila eh. Yung malalaki ang nagtakbuhan eh.
Yung isa malaki. Tumiti yun kanina.
Ano? Ano, ilan lang yung malaki natin oh.
Ayan oh.
Hindi wala mauna ano, pag ganun ka kadami.
Ayan, pulahan na tilapia.
Sayang. Hindi na masama yan. Pwede na rin yan.
Ito ah, ganyan, pang paksiw, pandaing.
Sayang talaga yung malalaki eh, no?
Ano yun, ano? Natira? Yun oh. Ilang piraso? Ano ano?
Mga kalahating basket eh.
Sayang talaga. Maliit yung natsyempohan natin. Mabilis nagpusagan yung malalaki eh.
Maliliit na ngayon kaya doon.
Meron pa rin.
Eh, meron pa rin oh.
Ito malalaki.
Ayan oh, may malaki pa pala. Ayan oh. Oh. Ayan oh.
Yan na.
Yun. Pwede na.